Sino kayo? Minumura ka? Sino minumura mo? Ay, sabi mo, ay, sabi mo.
Ang ganda.
So hello mga 4F, ako nga pala si Cruz Alexander.
Lex Aguilar. Nicolas. Roxel Pogi.
So mga BFF, ano nga pala kailangan dalhin sa hiking? So eto mga ka-4F, tubig. Kasi syempre aakyat ka sa bundok, pagpapawisan ka, kailangan mo na maraming tubig para hindi ka uwawin.
So, pangalawa is snacks. Kung gugutumin kayo.
Mga ka-4F, next natin dadalhin is extra t-shirt. Muna ako. So, pwede natin ito magamit during, ito yung pinakamahalaga din sa lahat, during hiking.
Next
And lalo na pa mag-overnight tayo kasi para presko pa rin sa ating mga katawan kapag nagkapawisan ng ating damit. So, yun. Let's go!
Na dadalhin ay flashlight kung sakaling gagabihin kayo. So, money kapag in case na wala kayong pera, pwede kayo pambili ng pagkain. Oo. So, next is, ito na muna. Cup para sa tag-init.
Kaya tayo sa mga bundok, ano naman natin mainit ang palaw.
Ang last one na important sa lahat ay bag, kung saan dito ilalagay lahat ng mga kailangan o mga essential needs.
So, nasaan ba ang Mount Parawagan? Mount Parawagan is located in Wawa, Rodriguez, Rizal, na may height ng 480 meters above sea level.
So, ang Mount Parawagan may 9.5 km na trail. Kaya kung baguhan ka sa hiking o sanay ka na, is kaya-kaya mo tong akitin. Mga 3 hours and 20 minutes lang is makakaakyat ka na sa Mount Parawagan. Depende pa to kung gaano ka kabilis maglakad, syempre. So ang daan dito ay halo ng semento at lupa, paakyat sa open areas na halos walang lilim. Hindi naman super tarik, pero mas okay magsimula na maaga para hindi masyadong mainit. Pero sulit naman, kasi pagdating mo sa summit, ibang level na ang view. Makikita mo dito ang Sierra Madre, La Mesa Dam at kahit Metro Manila sa malayo is makikita mo. At ang hangin dito ay presko, ang paligid ay tahimik, sobrang solid na escape mula sa ingay ng syudad. Kaya kung naghahanap kayo ng hiking spot, sakto lang ang challenge pero sulit sa experience, is Mount Parawagan na yan.
Kaya tara, magdala kayo ng tubig, magsuot kayo ng komportableng outfit at sabay tayo mag-explore.
So what's up mga per-F? So bago ang adventure, siguraduhin muna natin na handa tayo. So ito yung mga tips at safety measurement na kailangan natin upang maging safe ang pag-hike natin. So ano pang hinihintay natin? Let's go. Ano ba yung mga tips and safety measurements na kailangan natin during hiking? So ito yon. Unang-una syempre, bago tayo lumabas, i-check muna natin yung weather kung masama ba yung panahon kasi baka habang nag-hike tayo ay biglang umulan, di ba? Tas wala tayong payong. Pangalawa is, huwag kalimutan magpaalam sa mga parents mo at o kaya mga kaibigan mo para alam nila kung anong location mo. Kung sakaling may mangyari sa iyong masama is alam nila kung saan kanila mahahanap. Pangatlo, syempre, bawal ang gutom at uhaw sa lakad. Syempre, kapag gutom mo sa isang hiking, di ba masakit yun sa sikmura? Magkakaroon ka pa ng iba't ibang sakit kapag pinilit mong na walang kain ka tapos bigla ka mag-hike. Pang-apat is comfortable at angkop na damit ang suot dapat. Kaya naman natin na yung mga outfit natin na hindi pang hiking, di ba? So, isipin mo kung mag-hike ka tapos suot mo tuxedo, di ba? Ang pangit naman yung tignan kasi madudumihan lang. Sayang na din yung effort mo sa kaporma mo pero hindi naman angkop sa pupuntahan mo. Number 5 is travel light para hindi hirap sa lakad. Only the essential, iwasan ang just in case na mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Number 6 is laging handa. Pack an emergency kit na may band-aids, gamot at pangunahing lunas para kung sakaling magkaroon ng mga injuries o kaya yung mga pananakit sa katawan is agad-agad na maagapan dahil sa dala ng mga med kit. O ayan. Kompleto na yung mga tips natin. So, ready ka na ba sa next adventure?